Nawala sa PBA at sa edad na 41 years old ay kinailangan lang ni Alex Cabagnot ng konting mga laro at importanteng mga minuto para maipakita kung gaano nga ba kaswerte ang Converge na mayroong The Crunchman sa kanilang koponan. Great leader, may positive attitude at legit na kaya pang makipagsabayan sa liga ay paano nga ba napuntang FiberXers ang miyembro nga noon ng tanyag na Death 5 ng SMB na si The Crunchman, Alex Cabagnot. Matapos maglaro sa Korean Basketball League at magkampiyon sa Taiwan kasama ang mga dating NBA stars na sina DeMarcus Cousins at Dwight Howard, ay marami nga ang natuwa ng inanunsyo ng Converge FiberXers na kinuha nito ang serbisyo ni Alex Cabagnot. Kaagad na pumirma si Cabagi ng one-year contract sa FiberXers at inamin ngang although may mga offers internationally ay mas pinili nga nito ang PBA dahil gusto din ni Cabagnot na matapos ang kanyang 20th year sa liga. Bitbit ang kanyang leadership skills, experience at veteran smarts ay sinabi nga ng bagong salta sa bagitong koponan ng FiberXers na si Alex Cabagnot na sana ay makatulong ito sa Converge sa kahit anong paraan. Huling naglaro sa PBA noong 2023 para sa koponan ng Terra Firma ay nabigyan nga ng 6 minutes of playing time si Cabagi kontra din sa huling koponan nito sa liga kung saan umambag si Cabagnot ng 1 point, 1 rebound at 3 assists. Natalo sa Magnolia kung saan meron lamang 4 points si Cabagnot ay kontra TNT ay nabigyan nga ng mas mahabang playing time si Alex at dito na lubusang nagparamdam si The Crunchman. Halos buong larong naghahabol sa tropang Giga dahil tila ayaw magpahabol ni na Hollis Jefferson, Calvin Oftana at Jason Castro ay dito na nakita ang kahalagahan ng mayroong The Crunchman sa crunch time. Huling 45 seconds ng laro at lamang ng dalawa ang TNT ay dito na inatake ni Cabagnot ang depensa ni Castro. Shooting foul, goaltending ni Hollis Jefferson at kalmadong ipinasok ang kanyang bonus free throw. Lamang ang FiberXers 92-91. Nakarecover ang TNT at lumamang pa ng tatlo sa dying seconds ng laro ay dito na inilista ng Converge import na si Scotty Hopson ang kanyang first ever game-winning 4-point shot sa history ng PBA. Panalo ang FiberXers 96-95. Kumamada ng 32 points at 10 rebounds si Hopson, 14 points at 7 rebounds si Winston, 13 points at 7 rebounds si Justin Arana. Ay hindi naman pwedeng hindi mapansin ang important contributions ni The Crunchman kung saan umambag nga ito ng 10 points, 5 rebounds, 2 assists at 1 block sa loob ng 22 minutes of playing time. Sinabi nga ni Alex Cabagnot na sinusuklian niya lang ang tiwalang ibinigay sa kanya at umaasang mas mabilis niya pang makuha at mapag-aralan ang kanyang role sa FiberXers para mas makatulong pa sa kanyang kupunan. 9-time PBA champion, proven leader at subok na sa mga dikdikang labanan ay kapag mas nagtagal pa at mas nakuha pa ni Alex Cabagnot ang sistema ng Converge ay paniguradong napakalaking tulong talaga nito sa bagito pero pumapalag na Converge FiberXers. Kinuha ng Converge para maging guide ng mga batang FiberXers ay naniniwala akong in any given situation ay kayang-kaya pa ding makapag-provide ni The Crunchman, lalo na sa mga clutch moments para sa kanyang koponan. Ikaw, Katribol, anong masasabi mo sa paglalarong ito ni Alex Cabagnot sa koponan ng Converge FiberXers?